Tide!
Ah! Yeah!
Ay, putang ina, ako'y napipi ko na rin rin.
Bugbugin mo!
Ang ina, ang kulit mo! Sige na, putang ina ka. Narinig na ako sa'yo.
Doon.
Pagsasanibin mo na naman ako, tayo, huwag kang lalapit sa akin! Ina. Pagsasalbihin mo na naman ako, hindi ka lalapit sa akin, ha? Putang ina ka eh.
Oo.
Si Chanel naman ay yung... Si Chanel naman.
Umayos ka rin rin. Babato ko sa speaker!
Putang ina.
Hindi ko pagdadala ng isip yung tamo ka. Tumigil ka diyan. Pagsisisihan mo pinasawa mo ko.
Lalo hindi ka napagod ka.
Putang ina mo.
Si ano na lang, si Chanel na lang.
Kaya, mas gusto ko si ano.
Tangina si video naman eh.
Ang ina ka ko talaga.
Oh.
Huwag ako. Ako busy. Ang gulo. Oo.
Lalo kang aasarin yan doon. Huwag ka kasing mapikon.
Oo nga. Bakit napagod?
Hayaan mo na tupakin yan, papagod din yan.
Pag ini napagod, okay na.
Ang ganda ni Janelle, no?
Tangina mo rin rin.
Bugbugin mo na nga lang yan.
Gigil na gigil. <laughs> Gigil na gigil ka.
Oo.
Tapos na ako mamaya.
Mas naman.
Bago na.
Away ka rin, huwag kang gagawa ng hindi maganda. Tatamaan ka sa akin tamo ka.
Ganda ni Janelle, no?
Huwag ka na kasi makulit rin.
Bakit? Ang gaganda na naman sa buhok ni Janelle. Ganda ni Janelle, eh.
Sige.
Ah!
Ginaganto lang kita, Ben.
Tarantado mo ka.
Ang ganda ni Janelle, eh. Nang gigil, aman ko ba't ako barin mo kay Janelle ngayong araw na to?
Ah!
Simula kanina. Init ang dugo ko kay Janelle.
Ba't ako magbabariyo sa iyo?
Ba't nilike niya yung ano ko? Nag-ano lang naman ako ng happy birthday.
Ganda ni Janelle. Ganda ni Janelle.
Gusto niya.
Medyo basa pa, bes. Patuyuin mo muna.
Anong medyo basa pa yan?
Anong medyo?
Ganda ni Janelle, ano?